Hapon po sa inyo lahat, mga kabrodix. Nandito po tayo sa taas ng bahay na ginagawa ngayon.
DJ Rico
Ayan, nakikita nyo. Ito yung lalagyan ng yero. Yan. Napasilip ko lang sa inyo guys, mga kabrodix. Ayan guys. Oh. Yan. Ito guys. Ang lawak guys. Ang lawak. Yan. Yan, pasilip ko lang sa inyo ha. Yan. Yan guys, lalagyan na yan ng yero sa susunod na araw. Mga Sabado o Linggo. O kaya sa kuan. Yan. Yan trabaho ngayon namin guys. Oh, nandito ako sa tuktok. Ayan guys. Yan. Ang taas nito guys. Lagpas na kami oh. Yan. So, pinapasilip ko lang sa inyo ngayon kasi ako lang mag-isa dito kasi umuwi yung mga panday sa Mabinay. Umuwi. Kaya guys, oh. Yan. Diba ang ganda dito guys sa Valencia? Lalo na yung bundok doon. Yung nakikita nyo, bundok. Yan. Ganda guys, no? Marami namang kapitbahay dito guys, pero distansya lang. Yung hindi masyado kalapit ba. Yan. Yan ang natapos ngayong umaga namin guys. Yan. Tinulungan ko sila ngayon guys. Hindi ako nagbungkal ng lupa. Nagkuhan lang ako, nagtanggal lang ako ng mga pako. Pako sa kahoy guys. Para maging madali, para mapatong na dito. Yan, yung nakikita nyo, yan ang tinanggalan ko yan ng mga pako guys. Para mas madali, tinulungan ko na lang sila. Pang bukas, magtatanggal pa ko kasi meron pang natira eh. Kasi nagtanggal kami ng mga kahoy dito sa ilalim guys. Yan, kung makikita nyo. Nagtanggal kami ng kahoy. Tapos yan ang tatanggalin ko ng pako bukas. Stop muna ako doon sa lupa kasi yun ang utos ng panday eh. Sabi nila, magtanggal ka lang muna ng mga pako daw. So, yun ang gagawin ko bukas. Tatanggal lang mga pako sa kahoy. So, yan guys ha. Yero na lang ang kulang yan guys. Yero na lang ang kulang. Yan.
Pag matapos na dito guys, hanggang dito, matapos na to, ana, yero na ang kasunod. So shout out muna sa mga subscribe, like, and share, and mga nagkuhan sa akin na follow. Salamat, salamat. Sana meron pa. Sana meron pa mag-follow sa akin. Maki-share at tapos i-subscribe na rin. Salamat talaga sa inyo, suporta. Thank you, thank you. Kahit wala pa akong sahod sa YouTube, salamat pa rin sa inyo. Kasi malaki pa ang kulang guys. Kaya salamat na lang sa inyo ha. So guys, bababa muna ako guys kasi papakita ko naman sa inyo ang ilalim. Ha? So nandito na tayo sa ilalim guys. Papakita ko na sa inyo. Ito yung pangalawang video ko dito. Nandito ko sa ilalim ngayon guys. Papakita ko sa inyo ang loob ha. Yan. Nakikita nyo na, wala nang kahoy yan. Dati maraming kahoy dyan, di ba? Nandun na sa itaas, inakyat ko na guys. Tapos tinanggal ko na ng mga pako. Yan guys. Yan. Papakita ko sa inyo lahat yan guys. Yan. Yan. Papakita ko sa inyo. Ito yung kusina guys. Tatanggalan ko pa ng mga pako dyan. Yung mga may kahoy kayo nakita dyan. Tatanggalan ko pa ng pako. Yan. Yan. Yes, no. Kita niyo yan guys. Yan. Yan ang kusina guys. Yan. Yan yung kusina. Yan. Kita niyo yan guys. At dito naman yan guys. Dito ako nagawa na safety tank guys. Yan. Ang lapad na yan guys. Malaki na yan. Oh. Yan guys. Yan. Ito yung likod guys ng bahay. Ito naman yung binubungkal ko dito. Kinukuha ko ng lupa. So guys, dito lang muna tayo guys. Kasi ako lang mag-isa dito guys. Magluluto pa ako ng kanin at ulam. So dito lang tayo guys ha. Salamat.